Katransaksyon pinag-orderan nito ng mga items online.
Hmm.
Basura umano ang ipinadala. Yan ang reklamong nais ilapit ni Miss Jean, Jean Chail Aguila ng Bagabag, Nueva
Ano?
Oh, kabayan.
Vizcaya, na makakausap natin ngayon sa kabilang linya.
Basura.
Magandang, uh, oh, magandang uh, tanghali.
Bas, basura ang pinadala.
Hapon po, Miss uh, Aguila.
Anong klaseng basura ito? Ma'am G, Jean,
Magandang tanghali din po.
Jean Kael.
Jean Kael ba yan?
uh, Jean K L. Ma'am, Ma'am, Jean,
Jean Kael.
Kael.
anong ni, Ma'am Jean, hello?
Jean Kael.
Kabayan.
Hello po.
Kabayan.
Hello po.
Oh.
Ah, magandang hapon po.
Taga, taga, ano?
Ah, small seller ah, small seller lang naman po kami or small case lang po sana yung gusto kong ireklamo pero siyempre po ang hirap kitain ng pera ngayon. So, ah, gusto ko po sanang maibalik niya sa amin yung mga nakuha niyang pera tsaka yung mga pinang-shipping. Kasi po pinadala niya kami ng as in basura na mga kuwan po, sira-sirang mga hindi na po
Hmm.
Reject, reject.
talaga siya mabenta.
Mm.
Ano-ano yung mga in-order mo ba, ma'am? At ano yung mga dumating? At magkano ang money involved?
Ah, sige po. Bale po kasi yung posting niya po sa social media, marami pong magaganda mga, ah, mga household items po, mga toys, mga swimming pools, gano'n po. Pero po, ang nangyari gano'n nga po, ang bale binayaran po namin sa items niya is eleven K, tapos nagpa-Lalamove po kami ng two plus, tapos nagpa-trucking po kami hanggang Tondo, hanggang Nueva Vizcaya po, four five, tapos nagkuha kami po ng jeep, nanguha po kami ng jeep dito, nagbayad po kami ng two five.
Tundo?
Mm.
So, umabot na rin po sa twenty-one yung binayaran namin. So, pagdating po dito yung mga boxes, chineck po namin, puro na po siya basura, hindi na po siya makatarungan na maibenta talaga po lahat.
What do, ma'am, ma'am, ma'am Jean,
Halos papunta na po sa junk shop, gano'n.
Mm.
Ma'am Jean, ano ang ibig mong sabihin ng basura?
Opo.
Reject ba to? Hindi yung literal na basura, ha?
Oo, yun nga ang tanong ko, sir. Eh.
Oo.
Baka balat na ano to, balat ng ano, o
Oh, ano ba yan? Literal na basura o walang kwentang goods?
Hmm. Opo, wala na po talagang kuwenta sir, wala na po.
Kagaya ng,
Yung gano'n.
hindi makita eh.
Yan po, halo-halo na po siya na mga as in basura na po talaga.
ah, basura talaga.
Mm, plastic as
Ano bang ino-order mo, ma'am?
Opo, basura.
May tanong ako, anong ino-order mo in particular?
assorted.
Ah, inord ang ino-order po kasi namin, yung as is declared po.
Hindi naman basura.
Pero alam po namin yung as is declared, yung magagawa pa po namin ng paraan, yung mabubuo pa po namin yung items, gano'n po
Oo.
Oo.
sana. Pero ang dumating po sa'min as in basurang-basura na po siya.
Oo, gupit-gupit.
Ah.
Halos wala na po kaming maibenta.
Ah.
Kasi usually pag bumibili ka ng mga ukay-ukay, mga lote-lote ba yon?
Lote-lote yan, sir. O, sir.
Lote-lote.
As is where is yan, di ba, sir?
Oo.
Kung anong ipinakita, yun yun ang ipapadala sa'yo.
Oo.
Yan bang, yan ba ang ipinadala sa'yo?
Opo, sir.
Yan din ang nakita mong ibinebenta o inalok sa inyo? Hindi.
Yun nga din po sir, hindi yun po ang yung mga pinadala, hindi po yun yung mga
Ah, mag...
Sino yung, ma'am, sino yung inirereklamo mo?
pinadala.
Um, si Mister Gab Guevara po, taga Group thirteen Payatas Q C, thirty thirty thirty-nine, San Roberto.
Gabriel Guevara.
Group.
Gabriel Guevara, Payatas, Quezon
Mm.
Opo.
City. Nakontak ba natin si Gabriel? Babae ba?
Ah, bali,
Hindi na po na, uh, nakokontak, ma'am.
Hindi na nakokontak.
Hindi mo na nakokontak.
ah, bali, blinak niya po ako sa Facebook kasi,
Ang tanong, totoo kayang pangalan nito, ma'am?
opo, kasi yun po yung pinag-sendan ko po sa kanya via transaction namin po.
Pwede rin.
Tapos, yung sa Lalamove po, ah, yun din po yung pangalan niya.
Yung pangalan niya.
Yung, yung pinadalhan mong, uh, ano ma'am, uh, GCash ba yun o bank account?
Opo. GCash number po.
Mm. At pangalan ni Gabriel Guevara, tama?
Pwede bang ma-fake yun?
Opo, opo.
Mm.
Fictitious?
Maaari, sir, no? Kung baka hindi siya.
Ibang I D?
Oo, sir. Ah, yung address pong ginamit, ma'am, meron ba siyang address na ginamit?
Opo, meron po sir. Doon po nag-pick up yung Lalamove po.
Mm-hmm. Talagang totoo ng tao ito at may bahay, may address yan.
Parang ito, ito Sir Genros, ano yung, kung di ako nagkakamali, yung mystery item, ano?
Mm.
Na bulto-bultong mga items na bibilin mo and then ipapadala sa'yo.
Marami ba nang nag-complain sa C R M C na ganito?
Uh, actually, isang ngayon, sir, wala pa naman akong na-encounter na ganitong mga complaint, ano? At uh, kaya nga nagtataka ako rito sa in-order ni Ma'am Jean. Ma'am Jean, maitanong ko lang po, saan nyo po nakita ito? Sa marketplace po ba or kung anong uh, platform po?
Opo. Bale po nagpo-posting siya sa mga marketplace, sa mga group namin ng mga buyer and seller. Kaya ang akala ko legit din po siya kasi nag-video call pa po kami sa mga item na binebenta niya, okay naman po. Pero ngayon po, yung pinadala niya, as puro as in po basura.
Per
Ma'am, may mga kasamahan ka bang nagre-reklamo rin at nabiktima ni Gabriel?
Sa ngayon po, wala pa po siya, wala po akong kasamahan na na nabiktima niya kasi parang chinek ko po ulit yung Facebook niya, meron ulit siyang pangalawang binebenta na parang ganun sa item ko. Kaya pinosting ko na po siya sa mga group na ganun po.
Uh, para malaman nila.
Ayun, alam mo.
Anyway, ma'am,
Mm.
Wala pa siyang awareness.
nasa kabilang linya po si Lieutenant Giovanni Daniel, ang Chief ng Operations Digital Forensic Section ng uh, Regional Office two, Anti-Cybercrime, para bigyan niya tayo ng payo kung ano ang dapat nating gagawin. Lieutenant Giovanni, magandang tanghali tayo sa'yo. Hello?
Yes po sir, magandang tanghali din po sa inyo sir.
Sige, narinig mo ba yung complaint ni Ma'am Jean?
Yes po sir.
Ano ang maipapayo mo?
Opo. Ah, yes sir, regarding po sa complaint po ni Ma'am Jean, ah, kailangan lang po natin, ah, ma'am, yung mga G- GCash kayo nagpadala, kailangan natin yung mga GCash transaction niyo ma'am para ma-applyan natin ang kaukulang ah, complaint o kaya yung mag-a-apply tayo ng cyber warrant ma'am, ah, yung warrant to disclose computer data para makuha natin yung subscriber information ng perpetrator, kasama doon yung valid I D na ginamit niya noong siya ay nag-register ng GCash niya.
Opo, sir.
Ayun.
Ay.
So, ah, Lieutenant Giovanni, maitanong lang namin, ano, ah, meron pa kayong mga na-encounter na ganitong ah, reklamo dyan sa inyong opisina?
Yes po, sir. Mga online selling scam pong tawagin, sir. Mayroon po, sir.
Yo, totoo yun. Online. Ang, ang, ang iba nga,
Yun, mga online.
Online selling.
sir, ang pinapadala, bato eh. Literal na bato. <laughs>
Kaya dapat huwag na tayong, ewan ko.
Totoo.
Naalala ko, sir, yung safe exchange nyo, sir, eh, no?
Sa,
Oo, dapat same safe exchange zone.
Zone. Oo, yung malaking ano yan.
Di ba? Huwag tayong masyado nagtitiwala sa mga online.
sa kadap.
Though, very convenient sa akala natin. Pero minsan, pero din tayo maging ma one time, big time.
Tama, tama, sir. Tama. O kaya sir, mas
Yun.
Totoo yun.
maganda siguro yung sinasabi nga nilang C O D, ano? Yung ah,
Oo.
Hmm, C O D, oh.
cash on delivery. Pero ang problema dyan minsan nga, ah, ayaw pabuksan, ah, attorney, yung item.
Ayaw.
Ano?
Ng courier, kahit ng courier, ayaw pabuksan.
Paano yung, oo, ayaw pabuksan. Paano, paano ganun, attorney, kung sakaling ah, dumating yung package at ah, bago mo bayaran ay kailangan mo mabuksan pero ayaw pumayag nung nag-deliver?
Ngayon, well, ah, na, oh, magduda ka at ang seller naman ay may karapatang huwag nang bayaran.
Magduda ka na. Totoo.
Ipabalik mo ang ano, ipabalik mo
Oo.
Yun.
yung
Eh, hindi, ang problema, ay, yun yung cash on delivery.
Yes, sir.
cash on delivery, sir.
Eh, yung mga iba, excited masyado eh. Huwag pa tayo pa-excite.
Bayad na. Oh.
Bayad ka agad. Di pa nga natin nakikita ng actual eh.
<laughs> Oh, at ayun, ang dumating ay bato.
Ha?
Ayun, katulad nito kay ma'am, basura
O yun. Kaya,
Dito nga kay ma'am,
ang dumating.
again, ano, sa
basura, eh, no?
Oh.
ating mga kababayan.
Talagang literal.
Uh, anyway, uh, Ma'am, Ma'am Jean,
Ma'am Jean.
Jin.
Jean Kael.
Jean Kael Aguila. Jean, Jean na lang.
Sige po.
Ma'am, makipag-ugnayan po kayo kay Lieutenant Giovanni Daniel para bigyan niya kayo ng gabay kung ano yung gagawin ninyo para maaksyonan at uh, masampahan ng karampatang um, kaso ang uh, ipapataw dyan kay Gabriel, sino po? Mga
Guevara.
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 Diyan sa Payatas.
Sige ma'am, may mensahe ka ba kay Gabriel Guevara?
Ah, sa mensahe ko lang sa'yo, Sir Gab Gabriel, maliit man o malaki yung kinikita mo ngayon, ah, sana nasa maayos na kitaan.
Tama.
Hindi yung sa small seller ka pa nagganito. Kawawa kaming mga nagla-live selling po, sir. Sana maawa ka. Sana nakakatulog ka pa sa gabi.
Yan. Ha, sana may consensus siya, ma'am.
Yun, oo.
Ha?
Opo.
Oo, para, pero pasalamat ka na rin, ma'am.
<chuckles>
Ha, aaksyonan ka agad dyan. At pasalamat ka hanggang eleven or twenty thousand lang, di ba?
Oh, yes, sir.
Yung iba, milyon-milyon eh.
Milyon-milyon ang uh,
Milyon-milyon.
Oo.
nadadali.
Oh, ito naman si Mister Guevara eh, walang puso.
Walang puso. Sabi niya, sana makatulog ka pa,
Puro apdo.
Ayun, kaya nga sir.
Mister Gabriel Guevara.
Guevara.
Yan ang mensahe sa'yo.
Ayan sir, yung mga mga kasambahay natin na nanonood, ano, baka may na-encounter nyo itong ah, Mister Gabriel Guevara, no?
Yan.
So, ayan, pinapaalala namin sa inyo na mag-iingat po tayo.
Okay, maraming salamat kay Ma'am um, Jean Kael Aguila ng Bagabag, Nueva Vizcaya, Kabayan.
Jean Kael.
Ha?
Kababayan, sir.
Tagabayambongak, uh, Ading.
<laughs>
<laughs> At of course, <laughs> kay Lieutenant Giovanni Daniel.
Hello po. <chuckles>
Uh, sige, paki-action na lang yan at bigyan mo kami ng feedback. Maraming salamat din sa iyo.